Magandang araw mga boss. Ngayon mga boss ay meron naman tayong sasagutin na tanong mula kay Mike Gerald. Ang tinatanong niya mga boss ay kung pwede bang ipatubog sa white gold solution ang silver. Itong tanong niya na ito mga boss ay sinagot ko na ito doon sa kanyang comment sa akin. Nireplyan ko na siya na pwedeng ipatubog pero wag na lang. So ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit ko nasabi na pwedeng itubog ang silver sa white gold solution para pumuti yung silver, magmukha na siyang white gold, pwede siyang itubog, pero sinabi ko sa kanya wag na lang. So yun po ating topic na pag-usapan ngayon mga boss, kung bakit ko nasabing pwedeng itubog at wag na lang. Kung ako sa'yo, wag na lang. So ito po yung paliwanag ko dyan mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Unang-una mga boss, kapag tayo ay nagpapatubog ng alahas natin, siyempre ang unang-una natin gagawin, lalapit tayo sa mga jewelry repair shop o doon sa mga nagtutubog po ng mga alahas. So ipapaliwanag ko lang po sa inyo mga boss na hindi po lahat ng mga jewelry store ay tumatanggap ng tubog ng silver. Kagaya po yung una ko pong napasukan sa loob ng 6 na taon, lahat po doon walang inaayawan kasi nagdidepende rin po sila sa amin or sa akin at saka yung kasama ko na kung kaya ba namin gawin. Kasi meron kasi mga boss na yung mga customer kahit hindi gold yung ipapatubog nila, tinatanong kami nung in charge, ito, kaya mo ba itong itubog na ganitong klaseng tubog? Siyempre sasabihin ko, yan, kaya yan, kaya yan, ginaganon ko sila. Kasi sa di nyo po nalaman mga boss, ang ginagawa ko kasi mahilig kasi akong mangbuti, ano ba tawag, tamang tawag doon, yung mangbubutingting, yung bang yung hilig ko kasi na mga aral o mag-experiment na maski hindi na doon sa nakagawian namin na ginagawa na paglilinis, pagtutubog. Ang hilig ko na may gusto kong mayroon pang matutunan pa na higit pa doon sa naituro sa akin, doon sa nalaman ko. Kaya maraming mga nagpapatubog sa amin na hindi naman talaga tinutubog or tinatanggihan naman talaga sa iba, pero sa amin doon sa una kong pinasukan doon sa loob na 6 na taon na pinasukan ko, lahat po doon tinatanggap namin. Nagtutubog ako maski hindi ginto, basta kaya lang makapitan. Wag lang yung bakal mga boss, pwede siyang silver, tanso, o kaya yung kagaya ng sa mga relo, Basta relo, basta kayang mapakabitan mga boss, kayang kumapit ng tubog, maraming maraming mga pwedeng diskarte doon bilang isang polisher or nagtutubog, maraming pwedeng diskarte kung talagang mahusay lang yung magtutubog. So kapag alam ko naman na hindi kayang matablan sa tubog, maski hindi nga ginto, ay tinatanggihan ko na rin yung customer na hanggang ganito lang kayang abutin ng kulay niya kasi nga hindi nga siya gold. So yun mga boss ha. Kaya hindi lahat ng jewelry repair shop or mga nagtutubog ay tumatanggap ng patubog ng hindi ginto, kagaya ng silver. So kang iba kasi mga boss, kapag silver ipapatubog mo, kamukha naman dun sa pangalawa kong pinasukan sa loob ng 14 years, hindi talaga sila tumatanggap ng silver tapos ipapatubog nila sa yellow. Halimbawa mayroong customer na magpapatubog ng silver nila, gusto nilang gawing yellow, magmukhang yellow gold o kaya maging white gold, hindi tinatanggap nung doon sa pangalawa kong pinasukan. Kasi nga, pero alam ko kaya ko, sabi ko nga kaya nating itubog yan kasi sayang din siyempre magbabayad, kikita din naman kahit papaano, sabi ko ganun. Pero hindi talaga na tinatanggap. Kasi ang nangyari mga boss, ganito kasi yung paliwanag diyan. Kaya yung iba hindi tumatanggap ng tubog ng hindi ginto. Kasi yung solusyon mo kasi mga boss, masilan kasi yung solusyon na pangtutubog sa yellow gold. Lalong lalong lalo na sa pagtubog sa white gold. Yung pagtubog kasi sa white gold mga boss na tinatawag namin na rhodium, ay napakasilan yun mga boss na klase ng solusyon na pangtubog. Yung pangtubog sa white gold. Kasi ang nangyari mga boss, kung ang silver ipapatubog, siyempre gagawin niya ng polisher yung mga nagtutubog. Kapag itutubog yung silver sa white gold, ay sa yellow gold muna tayo. Kapag ang silver itutubog sa yellow gold, hindi gaanong naepektuhan ang solusyon ng pangtubog sa yellow gold o hindi siya madadamage. Sasabihin natin na mga 30% lang na nagkakaroon siya ng reaksyon na medyo sabihin natin na damage ng bahagya yung solusyon kapag yung silver itutubog sa yellow. Sabihin natin mga siguro mga 10% o 20% nagkakaroon ng reaksyon pa rin dun sa solusyon. Medyo sabihin natin sa madaling sabi na medyo pumangit ng bahagya na yun dun sa normal na kulay kapag magtutubog sa solusyon ng yellow gold tapos silver yung itutubog. At higit sa lahat mga boss, ang pagtubog naman sa solusyon ng white gold, silver yung itutubog sa white gold, malaking bagay ang nagiging epekto mga boss. So ngayon mga boss, itong pag-usapan natin ngayon, ang unang-unang makikinabang dito mga boss sa aking ipapaliwanag sa inyo ay yung nag-aaral or nagiging paliser na, yung mga naghahanap ng mga teknik kung paano magtutubog ng mga silver, itutubog sa yellow gold, yung silver itutubog sa white gold. Para sa iyo mga boss, yung video na papaliwanag ko sa inyo ngayon. Kasi trabaho po yan ng isang paliser or ng tagatubog. So ikaw paliser na nanonood ngayon, ikaw yung unang-unang makinabang doon sasabihin ko sa video ko na ito ngayon. Ang pagtutubog kasi ganito yan mga boss. Kung ang silver ninyo, ipapatubog ninyo yan sa white gold. Ako kasi mga boss, para magmukhang yung silver ninyo na magmukhang mukha talaga siyang white gold, ang ginagawa kong diskarte niyan mga boss sa pagtutubog, itutubog ko muna yan sa yellow gold. Yung silver nyo mga boss, itutubog ko muna ng yellow gold. So yung silver nyo, nagiging yellow na, gintong-ginto na ang itsura. So kumapit na doon yung kulay ng yellow. Siyempre, nawala na yung pagiging kulay ng silver, nagiging yellow gold na. Tsaka ko na yan itutubog sa white gold. Kaya pwedeng pwede itubog sa white gold ang alahas na silver. So ngayon, dun sa mga nag-aral na magiging paliser o sa mga naging paliser na medyo kinulang pa ng kaalaman, yan ang gagawin mo mga boss. Para magandang maganda ang kulay ng silver na itinutubog or gusto mong itutubog sa white gold, para magmukha talaga siyang white gold kapag natubog mo na sa solusyon ng white gold ng rhodium, ang gawin mo, ang silver itubog mo muna sa yellow gold. Kailangan magmukhang yellow gold muna ang silver. Kapag natubog na sa yellow gold ang silver, tsaka mo na siya ngayon itutubog sa rhodium or sa white gold para yung pagkatuklap nung yellow na kumapit doon sa silver, yung naging yellow gold kumapit na sa silver, pagkatuklap noon, ang babalutan naman niya ng papalit doon, yun ang susunugin naman niya ng solusyon, yung yellow gold na kumapit doon sa silver. Kaya ang ganda ng pagkakalabas ng nagiging itsura ng pagkakatubog ng silver kapag itinutubog na sa solusyon ng white gold. Magandang maganda ang yari niyan kasi nga yung ang binabalutan naman noon, ang tinutuklap na kulay ng rhodium ay yung kumapit na yellow gold.
Ayun na mga boss ha, yun ang kumakapit na yellow gold dun sa silver, yun naman yung kakapitin or aalisin ng solusyon ng yellow, ng white gold. Siya naman papalot, siya naman babalot doon, siya naman ang babalot doon na papalit na kulay doon sa kulay ng yellow gold. Yung magiging puti na ang papalit. So pagpasok ng kulay ng solusyon ng white gold, gintong-ginto na ang labas mga boss. Ito ang paliwanag dyan mga boss kung bakit ginagawa ko muna ang itutubog sa yellow gold ko muna bago ko yan itutubog sa white gold kapag silver po ang alahas. Kasi ganito mga boss, kapag ang silver kasi, rekta mong itutubog yan. Ha? Kung ang silver, rekta mong, di ba, malinis na yung silver, no? Tapos rekta mong itutubog yan sa rhodium. So ano ang aalisin niya na kulay? Di ba? Kasi alam naman natin na ang kulay ng silver ay kulay puti na. So ngayon, gusto mo siyang ipapalit pa ng kulay white gold. So anong papalitan niya na kulay? Siyempre, di ba? Kasi wala naman siyang kulay, kasi ang kulay niya, puti na yung silver eh. Tapos papalitan pa ng kulay na puti. So, di ba? Parang makikita mo, walang nagiging reaction. Tsaka isa pa, kapag ang silver kasi, rekta mong itutubog sa rhodium o doon sa solusyon nga ng pagtubog sa white gold, doon sa rhodium, masisira boss ang solusyon ng rhodium or yung solusyon na pangtubog sa white gold. Sasabihin ko sa iyo, sabihin natin nasa 40 or 50% ang madadamage doon sa solusyon. So bilang ako mga boss, kasi mahal, sobrang mahal po talaga ang solusyon ng white gold or ng rhodium na tinatawag. Mahal po kasi siya, kaya hindi dapat siya masisira. So sa ganong proseso mga boss, itutubog ko muna yan sa yellow gold. Pag natubog na siya sa yellow gold, tsaka ko yan itutubog sa rhodium para yung aalisin naman na kulay niya, yung yellow na nakumapit doon sa silver. So kasi pag rekta mong itutubog ang silver, masusunog siya mga boss. Hindi siya nililitaw na yung puting-puti, masusunog siya yung bang pati yung solusyon nga niya, namumuti-muti yung solusyon eh. Tapos kasi yung solusyon kasi na rhodium, malalaman lang nung polisher yan na nagkakaroon ng damage yung solusyon kapag may itutubog siyang ulit na kasunod doon sa pinangtubog mo ng silver. Alam mo, di mo tinubog sa yellow, no? Rekta mong itutubog sa white gold yung silver. Pagtapos mong tubog nun, siyempre pumuti na yung silver mo na napalitan ng kulay eh. Pumuti na siya.
Yung pagtutubugan mo ulit siya ng alahas para gawin mong puti, ang problema dun mga boss, hindi na ganon kaputi ang lalabas na kulay ng solusyon kasi nga na-damage na siya ng pagkakatubog ng silver. Kasi ang silver mga boss ay malambot lang. So ang solusyon mga boss ng rhodium ay matapang, talagang kung tawag ba doon, talagang kakayurin, kumbaga sa lulutuin talaga yung alahas para papalit yung kulay ng rhodium. Ganon katindi ang pagtubog mga boss ng rhodium or ng white gold. So yun ang naging paliwanag ko sa inyo mga boss. Para muli, para to doon sa nag-aaral o nagbabalak na maglilinis o magtutubog ng mga alahas. Yun ang gagawin yung mga proseso mga boss. Pangalawa, doon naman tayo sa sinabi ko na wag. Pwede siyang itubog, pero sabi ko nga ay wag mo na lang ipatubog. So ganito kasi ang nangyayari dyan mga boss. Kung bakit ko nasabi na wag mo na lang ipatubog sa white gold ang iyong alahas kapag silver. So kung dinaanan mo yung proseso na yon, naka-yellow, tapos sabay tubog mo sa white, ang nangyayari mga boss, talagang puting-puti yung itsura ng silver mo. Hindi na siya mukhang silver. Mukha na talaga siyang ginto na white gold. So ngayon, <clears throat> kapag nangyari yung ganun mga boss, puting-puti na siya. Itong naging problema dyan. Kapag ang alam naman natin na ang silver ay malambot. So siyempre, kapag ginagamit mo yung silver, nagagasgasan yan mga boss. Ha, tandaan ninyo, halimbawa, sampulan ko kayo, halimbawa, kwintas, ano, kwintas. Meron kayong kwintas na silver. Ha? Tapos yung kwintas nyo na silver, yun nga, sabi ko nga kanina, nakatubog na siya sa white gold. So mukhang ginto na siya. Kung suot-suot nyo lagi ang silver, maski hindi sabihin natin hindi nyo laging sinusuot. Kasi kalaunan talaga, sa tagal ng panahon, unti-unti talaga na maluluma yung pagkakatubog nun. Siyempre, maluluma. Magkakaroon ng gasgas. O, di ba? Magkakaroon ng gasgas. Ngayon, kung gusto nyo kasi ang problema dyan mga boss, kapag naging white gold na ang silver ninyo, ang problema dyan, ito na. Ang silver ninyo na naka white gold, nagkaroon ng gasgas. Ang problema dyan, kapag gusto nyo nang ibalik yan sa silver, yun ang problema dyan mga boss. Kung gusto nyo nang ibalik yan sa silver, doon nagkakaproblema or madadamage ang silver ninyo na alahas. Halimbawa, bracelet o kwintas. Halimbawa, kwintas. Doon nagkakaroon ng problema.
Kasi sabi ko nga kanina mga boss, ang kapit ng tubog ng rhodium or ng solusyon na white gold, pang tubog sa white gold na rhodium, talagang kapit na kapit, talagang kapit na kapit doon sa alahas. Talagang nakabalot talaga. Maski nga, tawag niyan, pakintaban namin yan, hindi yan maalis mga boss, yung pagkakatubog ng silver, iron ng white gold, pagkatubog ng white gold dun sa silver, pag pinakintaban namin sa liha yan, or sa tila, pakintaban namin sa tila, hindi maalis ang kulay ng white gold kasi kumapit na siya doon sa silver. Pero <clears throat> hindi siya kagaya ng silver, itutubog sa yellow. Ang silver mga boss, itutubog sa yellow. <clears throat> Kapag pinakintaban sa tila yan, naalis mga boss, naalis yung kapit ng yellow. Tandaan nyo ha, yung yellow, naalis ang kapit niya doon sa silver. Kung pakintaban lang namin sa tila. Hindi ganon kakapit ang yellow. Kasi kung natubog na siya sa yellow, pakintaban lang sa tila, yung tila kasi yung tila na parang basahan lang na umiikot doon sa machine, pag pinakintaban yan doon, lilitaw agad ang silver. Umalis agad yung kulay ng yellow. Pero kung ang silver nakatubog sa white gold, nakatubog sa solusyon sa rhodium na tinatawag na rhodium na white, pantubog sa white gold solution, kahit pakintabon mo ng tila, hindi yan basta naalis, hindi talaga naalis. So ngayon, gusto mo nga ibalik sa silver na kasi nga lumuma na, dami ng gasgas, nawala na yung kinang. Siyempre, kailangan mong linisin o ipapalinis mo ulit. Ngayon, problema dyan, para maalis yung kapit, ng rhodium na bumalot talaga doon sa silver, ang gagawin ng polisher dyan mga boss, gagamitan niya ng brush na mayroon pang tanggal, may pasta kung tawagin na pantanggal doon sa gasgas. <clears throat> Parang ibabaping kasi yan mga boss, ibabaping yan. So mayroong brush doon na yun yung kukuskos sa silver nyo, umiikot yan. So ang nangyari mga boss, yung mga kinang-kinang sa alas nyo or ng silver, mga kanto-kanto ng part ng silver ninyo, kwintas, alam mo, may mga kanto-kanto yan, may mga design-design, di ba? Tandaan nyo sa mga silver ninyo, may mga design-design. Kapag kumapit yan doon, pag binabrush yan, pag nilinis na, gagamitan ng brush para matanggal yung gasgas, kasi lumuma na nga, no? Pag para matanggal yung gasgas, titirahin or gagamitan ng brush yan na mayroong pasta na pinampupunas para matanggal yung tubog ng rhodium or ng white gold para mailitaw natin ulit yung mismong silver. So nangyari doon mga boss, ang nasasira, yung mga design-design ng silver ninyo, ng mga alahas. <coughs> Yun yung nasisira doon. Kaya nasasabi kong kung may silver ka, huwag mo na lang ipatubog sa white gold. Kasi yun nga nagiging problema dyan. Nasisira yung mga kanto-kanto kapag nilinis yan ulit para gustong ibalik sa silver. Siyempre, pag nilinis ulit yan, yung mga kanto-kanto noon, mga kinang-kinang nun sa design niya, yung mga kinang-kinang niya, siyempre mababrush yan, kailangan makayod talaga yan, maalis talaga yung mailitaw talaga mismong silver. So, siyempre, mauupod yan, mauupod. Sa kakabrush, mauupod yung alahas ninyo. Kasi nga, yung silver nga, yung white gold nga, yung white gold na pagkatubog sa silver, kumapit, kapit na kapit talaga yan doon. Kaya kailangan, pag binabrush yan, makayod talaga siya para maalis, para maibalik sa silver. Ganon nangyari mga boss. Kasi, kung sasabihin ng iba, na kaya sa itambog lang yan, kasi ganito yan. Pwede lang yun, or applicable lang yung itatambog. Halimbawa, ito ha, may kwintas ako. <clears throat> Nakatubog silver ito. Tapos halimbawa ha, silver ito, nakatubog ito sa yellow gold. Madali lang yan ibalik ulit sa silver kung yellow gold lang. Sabi ko kanina, kahit pakintaban lang sa tela, maalis na yung kulay ng yellow. Or kaya, <clears throat> yung silver na nakatubog, doon sa mga platero, susunugin lang yan mga boss. Apo yan, iinitan. Initan lang yung mismong silver. Susunugin lang siya, babagahin. Kumbaga, babagahin. Pag nagbaga na, tsaka siya itatambog doon sa asido. Okay, kahit sa tubig. Okay, mas maganda sa asido eh. Yung sa asido na tambugan namin o sausawan namin, pag itambog yan doon, nagbabaga sa, pag sinawsaw doon sa asido, naalis yung kulay ng yellow. Isa din sa proseso ng mga boss na para lahat pantay-pantay maalis. <clears throat> Pag naalis lahat ng kulay na yan, siyempre, lilitaw na ulit yung kulay ng silver. Ang kulay ng silver, siyempre, nasunog na siya, nagbabaga siya, lumabo na. So, pag lumabo na siya, tsaka na siya lilinisan. So, pag linisan siya mga boss, kahit pakintaban na lang ng tila yon, kikintab na siya ulit. Kasi yelo lang ang pinangkakapit. Kapag sinawsaw yun sa asido, binabaga, maalis na ang kulay ng yelo. Yun ang kaibahan doon sa white gold. Hindi pwedeng gagawin yan sa white gold. Kasi ang white gold, kapit na kapit na kapit talaga doon sa silver. Kaya muli, kaya nang sinabi ko kanina, ang silver ay pwedeng itubog sa white gold solusyon para magmukha siyang ginto or white gold, di ba? Pwede siyang itubog. Ang kapangitan naman, kung bakit nasabi kong wag na lang, kasi yun nga ang mangyayari sa kanya. Pag dumating ang panahon na gusto mo nang ibalik sa silver, yun ang magiging issue sa kanya. Maalis na or masisira yung mga design-design niya, mga kinang-kinang, kasi kailangan kakayurin na rin yun, linisan, alisin talaga yung pagkakapit ng white gold. So muli mga boss, so sana na ipaliwanag kong maayos itong ating pinag-usapan ngayon doon sa tanong sa atin ni Boss Mike na kung pwede bang itubog sa white gold solution ang silver. Yun ang naging sagot ko mga boss. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo na lang ipatubog. Hayaan mo na lang ang silver mo na manatiling silver. Kasi ang silver kapag pinatubog sa white gold, pwede yan. Kaso dumating ang panahon maluluma, yun ang problema. Lalabas ang problema. <clears throat> Kasi mahirap na siya balik sa original na silver. Kung sa yellow gold naman kasi, itubog mo sa yellow gold, madali lang kumupas. Ha? Madali lang kumupas kasi nga tubog lang. Sabi ko nga kanina, kahit pakintaban mo lang ng tila, maalis na agad yung tubog ng silver. So sana Boss Mike or sa iba pang nanonood, nakatulong itong video natin pinag-usapan para sa mga nag-aaral parang na matuto na magiging polisher or magtutubog. Para sa iyo itong pinag-usapan natin ngayon. So kung meron pa kayong katanungan, mag-comment na kayo dito sa video ko. Kung bago lang kayo sa channel ko, pa-subscribe naman. At mga boss, pa-support na lang din ang isang channel ko mga boss, Guardados Outdoor. Yun ang isang channel ko mga boss. So maraming salamat mga boss sa inyong panonood.